Pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Mahigit sa anim na trilyong pisong halaga ng national budget para huyan sa twenty twenty-five, niratipikahan na.
Pagtataas naman ng alert level ng Bulkang Kanlaon, hindi pa raw ho kailangan ayon sa PHIVOLCS.
Etong si Mary Jane Veloso nakatakdang tumestigo sa korte laban ho sa kanya mga recruiters pag nakauwi na dito sa Pilipinas.
N B I naman, tatapusin na raw ho yung investigasyon hinggil sa umano'y pagbabanta ni V P Sara sa buhay ng Pangulo.
Bilang naman ng mga influenza-like illnesses cases, bumababa na.
Panloloko at pangangaliwa sa asawa o kasintahan, itinuturing na raw iligal.
At pamilyang nalubog ang tahanan sa baha natulungan ng Brigada News F M Sorsogon at ng One Tahanan Party List.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide, Brigada Balita.
Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Huwebes, mga kabrigada, December twelve, twenty twenty-four. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Mga kabrigada, isang pirma na lamang ang hinihintay. Ito pong mahigit na anim na trilyong pisong halaga ng national budget ng ating bansa para ho sa twenty twenty-five. Ito ho'y matapos aprobahan ng Bicameral Conference Committee kahapon at nakatakda na nga hong ipadala sa tanggapan ni Pangulong Bongbong Marcos. Ang naturang budget, mga kabrigada, para ho sa susunod na taon ay nine point five percent na mas mataas kumpara ho yan sa twenty twenty-four national budget na nagkakahalaga ng five point two trillion pesos. Samantala naman, nakapaloob sa naturang budget ang tuluyang pagtapyas sa budget ng Office of the Vice President at ang halos twenty-six billion pesos na ayuda para ho yan sa mga minimum wage workers.
Brigada Balita Nationwide.
Matapos nga hong alisin o gawing zero ang inilaang pondo para ho sa AKAP ng D S W D, ang pondo ho niyan ay muli naman daw ibinalik doon po sa naaprobahang twenty twenty-five Proposed National Budget. Ang rason sa likod ho niyan, alamin sa report ni Brigada Ann Cortez. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Muling ibinalik ng Kongreso sa pinal at aprobado nitong twenty twenty-five national budget ang pondong laan para sa ayuda para sa Kapos ang Kita program ng Department of Social Welfare and Development. Ito'y matapos ang pagbura at pag-alis ng Senado sa thirty-nine point eight billion pesos na inilaan ng Kamara para rito.
Ito naman ay ating uh, pinakinggan at pinagbigyan rin. Uh, kaya lamang, hindi namin Uh, pinag, na pagkasunduan namin na babaan ang pondo para sa AKAP. So yung initial amount na hinihingi na ng House na thirty-nine billion, if I'm not mistaken, medyo napababa natin sa twenty, Sa, oo, about twenty-six billion or twenty plus billion.
Six.
Kasunod nito, mula sa dati nitong orihinal na pondong thirty-nine point eight billion pesos ay naging twenty-six billion pesos na lang ito, kung saan twenty-one billion pesos dito ay mula sa House habang natitirang mga five billion pesos naman ay mula sa Senado.
So ito ay para pangtulong dun sa mga nangangailangan na minimum wage earners na apektado ng mga sitwasyon o kaya ng uh, inflation ngayon. So ngayon mas malinaw na na talagang dapat minimum wage earners and below.
Samantala, sa December nineteen o twenty naman, inaasahan ng Senado na malalagda na ito ng Pangulo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa ibang balita tayo mga kabrigada, tiniyak ho ng PHIVOLCS na sa kabila ho ng patuloy na aktibidad ng Bulkang Kanlaon ay hindi na kailangan na itaas pa ito sa Alert Level four. Kaugnay ho niyan, binigyan din nila na patuloy ho nilang susuriin ang sitwasyon sa araw-araw para ho matukoy kung kinakailangan pa ang pagbabago sa alert level. Batay ho sa datos na obserbahan na tumaas ang volcanic earthquakes at sulfur dioxide emission ng bulkan mula ho nang pumutok ito. Samantala, nagiging hamon naman ang forced evacuation sa loob ng six kilometer danger zone ng Bulkang Kanlaon dahil maraming residente ang nag-aatubiling lumikas sa takot na manakawan sila ng kanilang mga ari-arian.
Brigada Balita Nationwide.
Nakararanas na raw ng hirap sa paghinga at anxiety attack ang ilang residente matapos nga ho yung pagsabog ng Mount Kanlaon. Ayon po sa D O H, tinutugunan na ito ng kanilang mga tauhan na nakabantay sa mga evacuation centers. Ano kaya yan, Brigada Cath Austria? I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Ilang residente ang nakakaranas na rin ng sakit dahil sa epekto ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon. Sa ulat ni Health Undersecretary Gloria Balboa sa O C D, may nakakaranas na ng hirap sa paghinga at anxiety attack dahil sa pangyayari. Tiniyak naman ng D O H na tinutugunan na ito ng kanilang mga tauhan na nakabantay sa mga evacuation center.
Naka-prepare naman na po sila na especially yung ating mga uh, masks, no, na kailangan para nga ma-prevent itong uh, pagkakaroon ng mga respiratory symptoms. So uh, naka-distribute naman na po doon yung ating mga prepositioned na uh, supplies nitong mask and of course yung ating mga iba pang logistics na kailangan sa mga gamot.
Inalerto na rin anya nila ang mga pagamutan para sa posibleng admission ng mga pasyenteng apektado ng ashfall. Iniulat din ni Usec Balboa na magpapadala ang D O H Central Office ng karagdagan pang medical supply sa Negros matapos na ring magamit ang mga stocks noong unang araw ng pag-aalboroto ng Bulkang Kanlaon.
And kami rin sa Central Office ay naghahanda na rin po ng ating pang-replenish po ng itong ginamit ho nila na mga uh, supplies doon. So meron na po kami uh, ipapadala po doon ang Central Office, pati na po ang Region six and Region seven.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ito hong si Mary Jane Veloso, nakatakda hong tumistigo sa korte. Laban ho yan sa kanya mga recruiters pag-uwi ho dito sa Pilipinas. Ito hong kinumpirma ni Undersecretary Eduardo De Vega. Ayon ho kay De Vega, naipaabot na rin nila sa Indonesia ang development na ito kaugnay sa mga recruiters ni Veloso. Kung maaalala, mula noong makulong si Veloso sa Indonesia ay hindi pa nagkakaroon ng development ang mga kaso laban ho sa mga recruiters dahil tanging siya lamang ang tetestigo laban sa mga ito.
Brigada Balita Nationwide.
No-show pa nga rin ho si Vice President Sara Duterte sa ginawang pagpapatawag sa kanya ng N B I kahapon. Yan po yung ikalawang beses na hindi siya sumipot para sana maimbestigahan ang ginawa raw ho niyang alleged threat laban po sa first couple at sa speaker. Kaya ang N B I tatapusin na raw ho ang investigasyon hinggil dito. May report si Brigada Jigo Boy Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Tatapusin na ng National Bureau of Investigation ang isinasagawa nitong investigasyon sa ginawang pagbabanta ni Vice President Sara Duterte sa buhay ni na Pangulong Ferdinand Marcos Junior, First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Hindi na naman kasi nagpakita ang Vice Presidente sa N B I at sa halip ay nagpadala lang na sulat sa kanyang abogado. Sa kanyang letter, idiniin niya na wala siyang ginawang pagbabanta sa buhay ng first couple at House Speaker. Pero ayon kay N B I Director Jaime Santiago, ang sulat na kanilang natanggap ay hindi nila maaaring kilalanin bilang isang counter affidavit. Dahil dito, tatapusin na ng N B I ang nasabing investigasyon hanggang sa katapusan ng linggong ito at isusumite ang magiging rekomendasyon nila sa Department of Justice sa Enero twenty twenty-five. Paliwanag naman ni Santiago, magbabase ang mga investigador ng N B I sa ebidensyang hawak nila. Sa kabila nito, makakaasa raw ng parehas na trato ang Vice Presidente sa isasagawang investigasyon at isusumiting resolusyon. Samantala, hindi na umaasa si V P Sara na magiging patas ang N B I sa investigasyon laban sa kanya kaya hindi na rin siya sumipot sa subpoena ng ahensya.
Hindi rin siya nagsisisi sa pagbubulgar na may plano siyang ipapatay ang Pangulo kung maunang magtagumpay ang aniya'y planong pagpatay sa kanya.
Buti na yung alam nila, ma'am, na pag namatay ako, hindi talaga ako, I will not die in vain.
In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Balita Nationwide.
Naghahanda na ang iba't ibang ahensya ng gobyerno sa posibleng pagsusulputan ng mga rogue pogos. Tapos nga hong kanselahin ang kanilang mga lisensya. Ang D I L G at ang P A O C tiniyak ho na tutugisin ang mga guerilla pogo. May detalye ng report si Brigada Maricar Sargan, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Aminado ang Department of Interior and Local Government na posibleng magsulputan ang mga guerilla POGO sa susunod na taon kasunod ng pagkansela sa lisensya ng lahat ng mga POGO na nag-ooperate sa bansa, alinsunod na rin sa kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ayon kay D I L G Secretary Jonvic Remulla, handa sila katuwang ang Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C at National Bureau of Investigation na tugisin ang mga magiging guerilla POGO operations o scam hub. Posibleng ito raw ay mga dating empleyado ng POGO na gagawa ng maliliit na scam hub sa isang bahay, apartment, resort o hotel.
Uh, <laughs> alam mo ang Pilipino, maabilidad yun eh. Di ba? So, gagawa at gagawa ng paraan. Uh, sa aming estima, madali silang mahanap, madali silang pigilin, at as to the President's instructions, we will make it very difficult for them until they say that it is no longer worth operating in the Philippines.
Kaugnay nito, maglalabas din daw ang D I L G ng isang executive order para sa lahat ng mga local chief executive upang i-required silang magsumite ng report hinggil sa mga suspicious activities sa kanilang mga lugar. Nagbabala rin si Remulla sa mga lokal na opisyal at mga kapulisan na magtatangkang magkanlong sa mga scam hub operators.
Malalaman yan sa <clears throat> spike bigla ng bandwidth use, um, entry of suspicious people congregating in houses, uh, not registered as businesses. Uh, makikita yan sa movement ng mga foreigners na gusto mag-set up dyan na hindi naman kilala. So they are enjoined to report immediately sa amin para malaman namin at makakuha kami ng aksyon. Kami po ng P A O C ay magkasama. Uh, jointly namin tutugusin, tutugisin lahat ng mga yan hanggang matapos lahat.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Daw ho ng mga kaso ng influenza-like illnesses, bumababa na. Brigada Sheila Matibag, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Ng Department of Health o D O H ng pagbaba sa bilang ng mga kaso ng influenza-like illnesses sa buong bansa. Ayon sa D O H, kabuang seven thousand five hundred seventy-one na kaso ang naitala simula November three hanggang sixteen. Higit na mas mababa ito kumpara sa seven thousand seven hundred ninety-one cases noong October twenty hanggang November two. Nagpatuloy umano ang pagbabang ito noong November seventeen hanggang thirty kung saan nakapagtala lamang ng three thousand seven hundred ten cases. Samantala, sa kabila ng pagbabang ito ng mga influenza-like illnesses, nagpaalala ang ahensya na posibleng muling umakyat ang bilang ng mga taong tinamaan ng sakit dahil sa late consultations at reporting. Sa huli, muling ipinaalala ni D O H Secretary Teodoro Herbosa ang kahalagahan ng pagpapanatili ng maayos na hygiene dahil mainam ito upang maiwasan ang pagkalat ng sakit. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Binigyan din naman ni Senador Bong Go na bubusisiin muna niya ang detalye ng report sa ginanap na pulong ng BICAM at hindi pa rin umano siya o hindi niya pa nababasa ang kabuuan ng report na ito. Lalo tigit daw sa nakita niyang probisyon kaugnay sa pondo ng PhilHealth. Bilang Vice Chair ng Senate Committee on Finance at Chair ng Senate Committee on Health, nais daw ni Go na siguraduhin na bawat piso ng bayan ay magagamit ng tama at ang mga programa para ho sa kalusugan ay sapat na mapopondohan.
Brigada Balita Nationwide.
Binigyan din po ng Philippine Commission on Women na mayroong batas at parusa. Ito ha, sa mga manluloko o nangangaliwa sa kanilang mga kasintahan o mga asawa. Ang cheating daw ho ay isang uri ng psychological abuse at may umiiral na umanong desisyon ng Korte Suprema na nagdedeklara na ang pangangaliwa ay isang uri ng pang-aabuso sa kaisipan ng mga biktima. Ayon po sa P C W, wala umanon dapat ikatakot ang mga biktima dahil ang gender sensitivity na ang mga pulis at ang korte kaya't makasisiguro na lahat ng kanilang mga magiging desisyon ay patas. Kakailanganin lamang daw na magsampa ng kaso sa korte at magkaroon ng sapat na ebidensya para mapatibay ang reklamo.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At para naman sa ating health news mga kabrigada, ang vitamin C ay isa pong bitamina na nakatutulong para po mapalakas ang immune system at hindi basta-basta madadapuan ng mga sakit.
Yan po ay karaniwang nakukuha sa mga pagkain ng mga citrus fruits at berries. Ugaliin pong pakainin ng mga pagkain mayaman sa vitamin C ang inyong mga anak para siguradong malusog ho ito sa ngayon at sa hinaharap. Isa po yung paalala mula ho sa Standout E S four Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, sa kasagsagan ho ng magkakasunod na pag-ulan na nagdala ho ng mga pagbaha sa ilang lugar sa Bicol, isang kabrigada ho natin ang kumatok sa pintuan ng Brigada News F M Sorsogon at ng One Tahanan Party List para ho humingi ng tulong. Si Nanay Christy Ebuenga, residente ho ng Barangay Abuyog, Sorsogon City, ay isa ho sa mga biktima ng malawakang pagbaha at nalubog pa ang kanilang tinitirhan at nasalanta rin ang kanilang maliit na pinagkakakitaan. Mayroon pang maliit na anak si Nanay Christy at siya ho ay nagdadalang tao rin kung kaya't hindi nito alam ang kanyang gagawin dahil matinding problemang dumating sa kanilang buhay. Sa tulong po ng ating mga listeners ng Brigada News F M at ng One Tahanan Party List ay nabigyan ho si Nanay ng tulong pinansyal at mga damit mula sa ating pagbabayanihan. Labis ho ang pasasalamat ng pamilya ni Nanay Christy sa lahat po ng tumulong sa kanila.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyo pong suporta para tayo ay makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at sa mga nagbibigay donasyon na bilang mga Pilipino ay nananatili pa ring buhay sa ating mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News F M at sa One Tahanan Party List, maraming salamat, Ka-Brigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Fast Relax at Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Authority! Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.